Yung mga granite. Daming granite guys, oh. Nakapile, oh. Oh, sari-sari yan. Yan, kalata, Kalakata Gold. Ito yung Crystal White. Roti three. Ultra na Ultraman. Ayan, Ultraman. Kalakata.
one twenty, isa pa. one twenty lang tatlo.
Ito, anong ano nitong tiles na to?
Sir, thank you.
Anong ano nitong tiles na to?
Uh, slate. Slate.
Slate. Ano yan? Napapadings din ba?
Ha?
Napapading din yan? Napipinis din?
Ay, di ko lang sure.
Alam ko ceramics yan, di ba? Ah, ceramics na.
Parang yan ito.
Ah, uh, ceramics na. Dito guys, marami dito kahit na ano. Sige guys. Abangan ang susunod na kabanata. Thank you guys. I love you. Andito tayo in Maynila. Bye-bye.